Good morning, everyone! Hello, good morning po sa lahat. Uh, welcome to Jo Life in the Philippines. Hello. Uh, kumusta po kayo? Lagi po po, po ako namumusta sa inyo. Kung kami po, okay lang po, okay. Good morning to all the viewers and subscribers. Thank you for your love and watch the my channel. Thank you so much. And Merry Christmas po sa inyong lahat. Uh, ano pa naman ngayon dito eh? Uh, December eleven. December eleven. Then, nandito kami ngayon sa sa site, sa property ni Ma'am Luz. Good morning, Ma'am. Good morning, Ma'am Elsa Jensen. So, yung duty ko today is pumunta ako dito dahil tingnan ko yung mga trabaho ng aming kasama. Then, puntahan muna natin yung balon, kung ano nang uh, meron, kung kamusta na, at tapos na ba. Yung kasama ni G C, bumili muna ng snacks. Yan, meron pang sun and okay. Si G C is magaling siya magtrabaho. Good morning, G C. Yan, napaka ano yung trabaho niya, napaka ano ba? Kasi si G C is all around din siya. Kaya alam niya. So today is last na lang. Mag-flooring na lang sila. Then napakasinaw. Smooth. Ayun ang tubig. Para siyang may ano, yung bilog this ba? Yung pangalan simento na bilog.
Mm.
Yung katong simento ba? Nalingin. Mga ginaganyan nyo.
Mm.
Ang linis tingnan ng tubig, no, dong?
Ako naman ang gihinluan.
Mm.
Pero habuan pa gani siya tubig ko na brasan mo bitaw, ma'am.
Obrasan siya.
Mm. Para
Last. So para ma ano, sabi nila, mainom daw tong tubig na ito dahil uh, ano siya eh, full, uh, full of mineral daw kasi merong mga gamot sa palm oil, no, dong?
oo.
Lahat ng mga tabay kasi dito sa amin is maiinom siya. Walang tubig na hindi nainom. Yung ano rin, yung mga mineral water is galing din yan sa mga tabay. Gi-filter lang lang. No, dong, no?
Oo.
Giinit lang ba? So, mas iba, ha?
Sterilize. Sterilize.
Gi-sterilize. So, iba din yung sa ano, iba yung sariling tabay. Ma'am Los, congratulations, ma'am. Meron na po tayong balon.
Napaka swerte din sa isang bawat lugar na may tubig. Kasi unahin talaga yung tubig bago yung mga bahay-bahay o ano pa. Nabuhi na yung mga niyog nato dong. Yung mga dwarf. Yung rice field sa baba is malapit na yan, ma ilang araw na lang yata yun or ilang weeks na lang na ma pangalan nito na ma-harvest. Iba yung sabwag kasi yung sabwag is hindi kagaya yun sa tinatanim talaga. Yung sabwag ganyan ang mga itsura. Parang konti lang. Palagay ko pag maani ito siya, mga ano lang to. May lag na isampung sako ito. Ayan. So, ang time dito is ano pa, maaga pa. Ayun. On the next place, going to property ma ni Ma'am Elsa. Good morning, ma'am. So, kapitbahay na tayo dito sa Zoom. Makikita natin yung ano, yung place ni Ma'am Elsa. Kasi yung mga kamuting kahoy dito, diba banda sa malapit sa amin dito na sa kanya. Then, ang tiningnan namin ngayon yung boundary ng ano, ng mga daanan. Ayan yan. Hiraan. Yep. So, ito yung mohon uh, mark namin. Binisinasure na namin para di siya ma, ano ba. Then, andito rin si nanay, yung may-ari. Tapos, magandang lupa kasi mataba siya. Tambok siya nga yuta dong, no? Okay ra ka, Mar? Ikaw, Darek?
Ha?
Okay ra ka?
Kira.
Unda naman ay balanghoy, ma'am.
Ha?
Unda na, madungag na.
O sa punas.
Ah, kanera, teja, anang akong gituro.
Kanara. Sige.
Mao lagi kuno ni kay muhatag ko og may kuan na sila kuan kuno diri ah.
So,
Tanawa diri, ma'am.
okay, so tininan ko yung boundary to boundary.
Lapak-lapak na.
Sige, Nay. Tanaw na to.
Sa inyo, ma'am.
Hanggang doon.
Ano? Kubok kakog man.
Salamat, nanay, ni Ari ka.
Okay, nagpa-traktor ko, ma'am. Oy, kay magpatanom ko.
Mao na imuha, no.
Oo.
So, merong langka dito. Nasuod ba ning langka, Nay? Napasok to? Ah, oh, nasama siya, Nay.
Eh, patay. Murag ut na utlanan, ma'am. Aw na ugbok.
Yehey! Thank you, Nay.
Na ugbok, ma'am. Murag murag ara ra kilid, ma'am, oy.
Oh, sige.
Ana.
Okay, so yun pala ang pagitan.
Hmm.
Oo.
Ah, murag na utlanan ra lagi.
Oh, sige.
Kilid ra.
Oo.
Wala jud lusod.
Okay. Sige lang, mag-harvest ra gyapon, magyapon ta ana.
Gawa.
Magtunga na lang ta, Nay.
Oo.
<laughs> Mohon daghag bunga.
Puhon.
Ay, ilan ba bunga diyan?
Mm. Na usa ra man.
Dalawa? Ah, dalawa, tag-isa tayo.
<laughs> Ay, kamahal.
<laughs> Kadaghan po nimog nangka dito sa inyo eh.
Oh, alagi nya. Sagbot ra nagdaghan.
Malagi kailangan talaga. So itong da, da agianan ay agianan gini siya dili.
Gidana na ni diha kay basak man ni diha wa man hinlo.
Ah, okay. So hindi nalinis.
Oo. Basak ni siya.
So ito yung mga kamuting kahoy, napakadami.
Mm.
Then tiningnan ko yung boundary to boundary. Almost eight thousand square meter ito. Nabili namin.
Eight thousand kuan.
Ala, kadaghang nangka, nay, maghumba siguro to sila, nay.
Ay ba? Ah, oo.
So ito yung mark.
Ah, nat natunga jud ning kuan nangka, ma'am.
Ah, parehas gyud nagtu mao nga tunga gid tang nangka.
Oo. <laughs> Mm.
<laughs> Kalahati pala tayo ng nangka na yan.
Mm.
Maganda sana nadala sana yung kawayan, di bali magtanim na lang.
Mm. Mm.
So imuha na diyan nagpa-traktor?
Oo. Mm.
Ah, okay.
Basak magpatanom ko.
Sa imong payag. So nay, kauban ni nay nay.
Nya ana pod ni ma'am.
Kini ani.
Ana pod ni ngadto ugbok. Ana.
Ayon, katong boundary dato no.
Oo, oo. Oo, may gisuklan tong poste di.
So ito siya, unsa may natanom ani, murag kamuti no.
Kamote mo bitaw ning among gipangmukuban pero og ipadya humukon og kuan.
So ito yung tabay ni nanay. Uy, nanay, pila man ni siya ka dupa?
Usol min sa tubod ani. Wa ra ni kabot og upat. Tulo teleg tunga.
Uy. Ngano nga man nimo gipasimento, kuyaw man ni siya mahugmak.
Wa pa lagi. Wa pa ni malugar rin nako.
Ah, okay.
Hugmak na gitaw ning dapte oh.
Ah, delikado. Kailangan na ni siya ikuan na atimanon dayon nay.
Oo, samintuon jud ni kay
Saya nga. Hollow block ani siguro naa sa mga three hundred.
ang jud, ma'am, no para atong inyo ha.
Nya simento mga twenty.
Lagi.
Ana.
Kay dako magbaba.
Oh. Di nadako yang ba, ba yung ano niya, ba, ba niya tungod kay dahil sa paghugmak.
Mm. Oo, kay na hugmak lagi.
Delikado to, nay. Huwag kayong kumpiyansa nito.
Lagi. Ah, diri na
Lalamunin kayo niya, no? Tingnan mo, oh.
mao
Pati dito, makukuha to.
Aw gahi na na diha ang diri ra dapita.
Delikado yung ano nila, yung
Oo.
buhat daw ng wala ding budget kaya nagkaganon. Si nanay, hindi raw natapos yung bahay niya, ano niya, yung balon. Yung tabay namo na, katong tabay namo, pwede na to siyang mainom kay palim.
Katong lami ning mainom na.
Oo, kasi anay ang ilalim sa tabay namo nay kay simento. Pat, oo.
Simento nya intabunan ang tubod.
Ah, bali na kinuha kinuha talaga nila yung tubod.
Oo.
Oo, so ito yung ba.
Mo ni kuan na ato ma'am.
Bali nay.
Itungod atong ugbok ko didto.
Sige, tungod by tungod ito.
Oh, nya.
So ibig sabihin malawak pala ang trabaho nito.
Oh. Hmm, daghan pagtrabahoon oh.
Na marami. Hello ma'am Elsa, ang dami palang trabaho nito. <laughs> Malawak pala.
Hmm. Mao na aga tong tawagan?
Ito siyang banda dito. Makapasok ang dump truck dito, no? Maliit na dump truck or may sasakyan.
Oo, kay naluyo man ni sa kuan ano.
So iyan ang, oo.
Este.
Iyan ang road yan. So ito pala yung sukad. Malaw Sige.
Tanawon ko na nako dire.
Si nanay is malawak yung lupa ni nanay. Kaya ngayon nagpatrabaho pala siya, kaya ganun. Titingnan namin yung ano.
Mao ni tumurok poste ma'am. Ah.
Ah. Ano?
Kanang giugbok.
Tungod, no?
Oh, ya.
So, eh.
Tuwa ra man didto ang kuan.
Di, ang uh, sure natin yung right of way daan kay.
Oh, muhatag og gamay dani.
Oh, pues siyempre, kung sakali man yung may-ari dito, magbahay siya. So, kung may sasakyan siya, makapasok siya agad dito.
Mm.
So, ito, Nay, kung sakali man, wala na tong kamote dito.
Mm.
Wala na ni siya kamote.
Naa pay unod ma'am oy ani.
So, kung pwede,
Oh, kuhaon ninyo ipadaro.
kaluton tani. So, daro, mas maganda traktor na lang.
Lab di makita og traktor imong ipalargo, di makita og unod.
Tortor.
Turtol man na, basak.
Daro.
Daro kabaw na lang sa kay makita man inaglimbaw ana.
Nabay kabaw din eh. Murag wa may kabaw.
Naa may mopasuli ni kanang akong igagaw na lang junior. Kay og tarian
Sakali na ipa-traktor to. Sa pangalan to, tortor.
turtol mo na basak man ang turtol.
Ah, traktor.
Og traktor para sa tawid.
Kung sakali ipa-traktor ito, pila ka ni bayad sa oras?
Ang kanang aho mudaro man kuno to si sa co-op karong pales og malahos.
Oh.
Mil dos basta membro sa co-op, membro man ko.
Membro ka sa co-op?
Oh, og di mil quinientos ang oras.
Ah, oras. So, palagay mo, pila ka oras ni?
Oh. Kani gidarom ni una sobrang oras ni.
Kinira daan ni place?
Oh, kani lang sir.
Wala, wala labot kamuting kahoy?
Way kadto?
Oh.
Labot na tanan.
Oh, okay.
Oh.
Sayang kasi yung kamuting kahoy kasi malabo ito eh.
Labo bitaw no.
Oo.
So, tinitingnan namin yung uh, kabilang property, yung ibibin-, ito siya na ibibenta niya sa amin.
Naawa na.
Kaso hindi ko na, hindi namin nabili. Dahil may, uh, may problem konti.
Na, lipak naman lang yung nabilin. Ay, gipanglukat, mami, ah.
Ay, gipanglukat nila, no?
Oo.
So, yung tinanim sa negro dito is kinuha pala nila, oh. Ah, may name pa.
Ano bang nilukat, ah?
So, ibig sabihin, ay,
Gidata ito negro.
Nay, gilagyan nila ng name, oh. Talagang ginastuhan ito ng ano,
Oo, limonsito re.
limonsito yan. O, sige.
Mm.
Iugsok na lang na siya. Kasi hindi natuloy yung negro bumili dito.
Ay.
Ayan.
Gidate alo tong ilang kuan, mga tanom dito gibalhin.
Oh. Muna to, Nay. Thank you very much.
Oo. O nala na itungura na na nga to.
Okay.
Oo.
So, alam namin yung boundary. Dito banda yung may kawayan. Yung may hanggang doon. So, bawat talaga ano, bawat may sa mga ano sa properties, meron talagang bawat ano ba, magbigay ng right of way. So, si Ma'am Luz, nagbigay rin siya. Ayun. Ayun sa kanya dyan. Yan sa kanya is maraming mga palm oil. Ano yan? Makatulong din sa kalikasan. Pero meron dwarf coconut yan sa loob. Yun yun. So, plano ko sana ipa, ipadaro ito. Pero saka na lang. Kasi marami pang ginagawa ng trabaho ang kalabaw. Kasi ting ano na ngayon dito eh. Ting tanim na naman. Then, hanggang doon buo. Kasi doon sa dulo meron ding nag, nag, uh, mga tao dumadaan dito. Thank you, Lord. Ayan. So meron nagtrabaho dito ngayon yung mga kabataan. Yan sila, mga college na yan sila. Due to, uh, dahil sa ano, sa uh, ano natin ngayon, hindi sila nakakapag-aral ng face-to-face sa school. Bali ano lang, module. So today wala silang uh, module. Sila yung mag ano, trabaho. Kasi yung mga kabataan mabilis din sila magtrabaho. Bibigyan natin sila ng ano, trabaho.
Nakakabughat yun.
Wow. Hala oy, kanindot ninyo mo tanom og kuan. Unsa man ni? Pila may space ani?
Three. Tag three.
three. So dwarf coconut is three meters.
three meters. Tatlong di pa.
Dapon di pa. Very good.
Means anim na metros. In English, three meters.
So mag-snacks muna sila. Oo.
Para hindi mag-abot-abot yung
Tahimik ang lugar dito. So si Kuya G C and Kuya oh, si oh, Kuya si G C at si Kuya Kuan Dionisio mag-flooring sila today. Last day sa balon. Then yung mga kabataan na sa kabila. Tatapos lang sa snacks nila. Tinapay at drinks. Ito lang muna ang uh, update ko ngayon sa Zoom property ni Ma'am Luz and Ma'am Elsa Jensen. Thank you for watching, uh, viewers and subscribers. God bless everyone and have a great day.